Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Sagad-sagad talaga ang kasakiman nito ngang si Attorney at ito ngang si Lani dahil nga nais nilang matalo nga itong si Joanna sa restaurant feud competition sa pagitan nga nitong si Joanna at nitong si Ina dahil nga maisasakatuparan nila ng tuluy-tuluyan ang kanilang plano na pabagsakin nga ang bruhang si Joanna. At dito nga ay ililipat nila ang fund ng De La Costa Food Corporation sa kanilang business na Lailand Restaurant, kung kaya't dito nga ay nais talaga nilang matalo ito ngang si Joanna dahil ito nga raw ay talunan para nga tuluyan ng maibenta nito ngang si Joanna ang kanyang shares sa De La Costa Food Corporation. At dito nga, once na matalo ito ay kukumbinsihin nila ito ngang si Joanna sa kanyang pagka-stress na ito ay magbakasyon na lamang at kukumbinsihin nilang si Attorney Charlie na lamang nga daw ang siyang magpapatakbo muna ng kanilang negosyo. Baka hindi nyo alam ay nandyan pa si Yuhan at hindi nga papayag si Yuhan na tuluyan ngang mawala ang legacy nito ngang kanyang Lola Aurea na dahil hanggang sa ngayon ay pinoprotektahan pa rin nito ngang si Yuhan ang legacy nitong si Lola Aurea. Ngunit hindi nga siya gaano makagalaw dahil nga nandyan ito ngang bruhang si Joanna na humahadlang nga sa lahat nga ng nais gawin nito ngang si Yuhan. At dito naman ay naisipan nila ni napababagsakin pa rin nila ito ngang si Ina. Wala kayong magagawa dahil hindi nyo na kayang pabagsakin ang isang ina ngayon na nagmamay-ari ng Shining Casserole. At dito naman ay nasabi nga nitong si Attorney Charlie na nangangamba siya dahil nga sa alam nga nitong si Charlie ang kanilang sikreto at ang kanilang tunay na motibo, at alam din nito ngang si Charlie kung sino ang tunay na gumagawa ng anomalya sa kumpanya ng mga De La Costa Food Corporation. At ito nga ang sabi nitong si Lani na hindi raw nila dapat intindihin at problemahin ito ngang si Francis dahil once nga na matalo na itong si Joanna ay kukumbinsihin nila ito ngang si Francis upang sirain ngang muli itong si Ina sa paningin nito ngang si Francis. Ngunit wala na kayong magagawa dahil buo na ang desisyon nito ngang si Francis na puprotektahan niya ito ngang si Ina hanggat sa abot ng kanyang makakaya dahil alam niya na ang katotohanan kung ano talaga ang tunay na motibo nito ngang si Lani at ni Attorney Charlie. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Shining Inheritance. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!